Iskog, baba!
Huwag mo nang gagalawin. Huwag mo gagawin. Mano, makinig ka muna, makinig ka muna. Bitawan mo muna, bitawan mo muna. Hindi, bitawan mo muna, makinig ka muna sa...
Ang dami nga dito.
Dami, oh.
Ito yung mga nirereklamo.
Bawal po to. Naglalagay po kayo ng P N P H P G. Kasas kasasabi lang ng ano.
Pinapanood ko na lang si Sir Gab sa bahay lagi. Ah, yes, sir. Nadali pa rin ako.
Tabi niyo muna, tabi niyo muna. Tabi niyo po muna. Kayo rin, kayo rin. Tabi niyo muna, tabi niyo muna. Tabi niyo, tabi niyo. Tabi niyo. Tingnan niyo nga kung may mga lisensya yung mga yan.
Unahan, yung nasa unahan, puntahan nyo na yung nasa kabilang side.
Yung kabilang side nga, pakitawid. Tawirin niyo nga yung kabilang side. Yung mga nakamotor.
Mag-U-turn lang yung team para matikitan yung mga nadaanan natin.
Scout, dito muna kayo.
Nandito tayo ngayon sa may uh, Macapagal Boulevard at sakop ng Pasay City.
Good morning. <laughs> Morning.
Makakatikit dito, malayo distansya natin, paki-shout lang ha, lalo na pag na-tout.
Silipin niyo yung, mga, yung e-trike na nakaparada doon, no? Legal parking.
Nagkalat ang team.
Yung mga ibang sasakyan doon. Yun, no, yung tindahan doon. Tanggalin niyo yung trapal. Ate, ilang beses na po kayo sinasabihan, bawal kayo dito, ha? Paikutin niyo nga yung truck ng S C O G. Ikot, ikot yung truck. Ikot, ikot.
Yung truck daw ng scope, pakibalik, pakibalik doon sa kabila. Yung pakiikot sa kabila.
Tabi niyo muna, tabi niyo muna. Tabi niyo po muna. Kayo rin, kayo rin. Tabi niyo muna, tabi niyo muna. Tabi niyo, tabi niyo. Tabi niyo. Tingnan niyo nga kung may mga lisensya yung mga yan. Pag tinanggal niyo yung paninda, kunin niyo na yung kahoy. Tingnan niyo kung may rehistro. Kuya, wala kang lisensya? Oo nga, pero wala kang lisensya. Bawal kayo magmaneho pag wala kayong lisensya. May O R C R ba yan? Nak o naku po, habang tinatawagan mo, ako suggestion ko, tanggalin mo na yung paninda mo, kung may laman man yan, may impound to. Impound nyo na, Bon. Wala namang lisensya, lahat wala. Ah, paikot nga na isang tow truck, isang tow truck, ah, flatbed na lang, tricycle.
Kuya, may laman ba ito mga to? Ha? O, kaya nga, kung puno, ako suggestion ko, tulungan ka namin, ibaba mo doon sa looban, gawa nyo ng paraan makuha nyo yan. Kasi wala kang lisensya, wala kang O R C R, lahat wala. Umpisa mo na, tulungan, patulungan na lang kita.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay March twenty-six, twenty twenty-five at sa oras na nine thirty ng umaga, nandito ngayon ang uh, Special uh, Operations Group ng M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go dito sa may Macapagal Boulevard at sakop ng Pasay City. Sa unahan, yan lang ang uh, Gil Puyat na kung saan dyan ang direction natin. So inikutan lang ito. Ito na yung dampa o yung mga paluto.
Kabila sir, sa may tapat ng Philippine P N B, sa Philippine Airlines sir. Eh, magbigay ng lisensya, taga anti-carnapping daw siya.
O di bigay siya ng lisensya, anong problema?
So iwanan na muna natin ang uh, S C O G dyan. Okay, tara, at uh, meron daw nagrereklamo doon. Tapat daw ng uh, Philippine Airlines yung nagrereklamo.
Ah, itong Vios na silver. Saan unit ka?
Ano po, sir? P P I po, sir.
Ha?
P P P I. Anti-carnapping po.
Anti-carnapping ka? Ay, ba't ganun ka?
Kuma hindi, sir.
Tapat pala ng Philippine Airlines.
Dumating siya, sir, ipaparegal sa akin, wala pa five minutes, lumabas naman siya.
Oo, oh, edi ticket lang naman pala.
Lisensya nga lang, hinihingi na ayaw pa rin bigay. Taga ano raw siya, anti-carnapping.
Hindi, hindi sa crime yan.
Hindi, sir, sir. Nag-uusap lang naman sa sir. Kasi kumain lang ako dyan, sir.
Tuluyan niyo, tikitan niyo lisensya.
Hindi, wala, wala na pa kami, sir.
Ha?
Wala na pa kami, sir. Pakiusap lang, sir.
Kumain ka, alam mo bawal pumarada dyan, di ba? Oo. So, anong problema? Bakit ayaw mo patiket? Tapos sasabihin mo, ano? Bawal po to. Naglalagay po kayo ng P N P H P G. Kasas-, kasasabi lang ng ano, ng N C R na pinagbabawal yan.
Sa may harapan. O sir, sa harapan, sir. Sir.
Lisensya niya, nasaan?
Bali po ang tinitig natin dyan sa unattended, dumating wala ka, ano.
Bawal to, ginagawa niyo to.
Sir, yung I D pa yun, sir.
Hindi ah.
Hindi na sabi ko sa'yo, bigyan mo kami sir.
H P G nagsabi hindi nga legal to eh. H P G na nagsabing hindi legal to. So paano mo sasabihin sa akin legal to? Ang ginagawa nyo, nakalagay anti-carnapping. Para pag may huli, iwas huli, nandyan yung I D. Alam mo sa totoo lang, bawal nga po yan, yung sinasabit niyo yung mga I D nyo.
Mayroon pa kayong uh, ibang dapat malaman sa mga hindi kaagad nagpapahiram uh, ng lisensya pag nasita? Katulad nito na di umano'y uh, anti-carnapping daw siya, ay nasita. Kaya nagrereklamo kanina. Ngayon yung uh, time na nasita siya at uh, pinahiram kagad ng kanyang lisensya, matitikitan siya ng attended, isang libo. Ngayon, sabi ko nga kanina, doon pa lang tayo sa may vendors na kinukumpiska ng umbrella, ay meron daw nagrereklamo dito. Ay uh, ilang minuto na rin bago nakarating tayo dito. Kaya natikitan siya ng unattended. May uh, isasampa ng uh, motor doon sa unahan. Sa oras na nine fifty-five ng umaga, nandito tayo ngayon sa may uh, Gil Puyat at sakop ng Pasay, going north.
Doon sa bandang dulo, sa may Taft, sa may area ng Taft. Tapos pabalik.
Umikot na yung team at uh, pinagtitikitan na yung mga naka-illegal parking dyan or nagwe-waiting. Ito yung uh, lugar na kung saan matagal nang nirereklamo.
Ah, ano, may tinitikitan kayo sa kabila?
Pero yung nakaraang pasada natin dito last week, marami nang natikitan dito eh. Ito yung mga nirereklamo. Inikutan na ng team.
Mas marami yan paghapon eh.
Oo. Yan ang mga taxi.
Wala. Paghapon. Paghapon nakahilera, nakapark talaga. Hapon talaga yon, nakahilera, tapos nakapark. Pag umaga, wala talaga. Ayun oh, yung nakahilera.
Karamihan dito sa may nirereklamong lugar na ito, sa may, eh walang uh, nahahatak dahil uh, waiting nga. Kaya yun, natitikitan lahat at pinaalis. At uh, nandito na tayo ngayon sa may uh, tapat ng terminal ng mga bus.
Sige, try nyo. Try nyo, try nyo.
Ang dami nga dito.
Dami oh.
Ito yung mga nirereklamo.
Morning. Ah, uh, Skog. Yung mga nagtitinda dyan sa kanto, sa may jackliner, na nasa kalsada na. Paalisin nyo nga. Morning, morning. Morning po.
Check, check, check.
Tapos yung mga ano, tanggalin nyo yung mga payong. Mga motor. Mga motor na sa bangketa. Ito mga to. Morning po. Ah, uh, sino may paniket?
Sir, idol kita.
Thank you.
Lagi trabaho pala sa TikTok.
<laughs> Sige po. Sige. Bye-bye.
Ah, sir, good morning.
Morning! Ay, shout out kay Talia, ha? Talia Agustin. Oh, kamusta ka? Magpalakas ka, ha? Ah, balita ko, lagi ka nanonood. Hello po.
Iskog, baba! Bagay ba sa akin? Iskog, baba! Tumatakbo pa eh. <laughs>
Huwag mo nang gagalawin. Huwag mo gagawin. Mano, makinig ka muna, makinig ka muna.
Sir, pasensya na po.
Bitawan mo muna, bitawan mo muna.
Pasensya na po kayo.
Hindi, ma- bitawan mo muna, makinig ka muna sa akin. Bitawan mo muna.
Pasensya na po kayo, sir.
Sabi ko sa'yo, bitawan mo, makinig ka muna sa akin. Pwede ba?
Sir, pasensya na po.
Oo nga, bitawan mo muna, makinig ka muna sa akin. Pwede ba?
Pasensya na po.
Oo po, pero bitawan mo muna. Bitawan mo muna, makinig ka muna sa akin.
Oo.
O, bitawan mo muna yan, tapos makinig ka sa akin.
Pasensya na po, wala akong payong, sir.
Mami mamili ka. Kukunin ko buo to, yung payong lang. Mamili ka.
Sir, wala.
Ibabalik nyo lang po yan. Nandito na ako sa harap mo, sampung minuto, hindi ka man lang nagliligpit. Masyado kayong kumpiyansa.
Pasensya na po.
Huwag kayong magbebenta sa bangketa dahil lakaran ng tao to. Kung gusto mo dyan, ayan, tapatan mo siya. Doon kayo sa loob, huwag po kayo sa bangketa. Pakiayos po, wala pong madadaanan ng tao. Tanggalin niyo yung trapal, iwan niyo yung mga paninda nila. Oo, sa'yo pa pala yan. Usog mo yan doon. Ayusin natin. Sige, huwag kang mag-alala. Wala kami kukunin paninda mo.
Dada ko. Picture naman.
Ah, sige po, sige po.
Subscriber ka ng airpa.
May laman ba yan? Eh, pag nilagay mo dyan, babalik ko lang mamaya eh.
Pwede sa kanya, sir.
Ano, <laughs> oo, babalik. Balik na. Morning. Ay.
Lagi ka pinapanood ng papa ko eh.
Ah, sir, nandito pa kami sa likod at may mga tinitikitan pa dito sa kabilang side.
Andito rin naman ako. Andito ako. Andito ako kay Tito Boy, yung hinahatak na L three hundred.
Eh, sir, nandito pa kami sa pinaka, uh, dito sa may uh, umpisa, sa may Shell, sa kabilang side ng Shell.
Sige, sige, sige.
May ticket na yan sa unahan.
Oo, eh bakit ngayon lang lumabas?
Battery.
Ha?
Kasi yung battery ko, ayan ang battery, ang supply. Kasi yung battery ko, wala pa isang taon. Nagloko namatay. Pinunta ko ito.
Anong battery?
Tinulungan po ko para.
Eh, eh kung stalled po yan, hindi umaandar. Pasok din po yan sa stalled. Towable din po yan.
Hindi, kaya nga po, pinapa.
Eh, ngayon lang, oh, tumakbo ko sa kabila kahit bawal tumakbo.
Paano na? Hindi po, kanina pa po kami.
Oo, nakita ko po naninigit. Wala po akong magawa eh. Ako lang makita, hindi ko na may,
Eh wala po tayong magagawa rin po.
hindi ko maitulak po eh.
Hindi naman po umaandar.
Eh, ang battery nga po, wala pa. Isang,
Eh yun nga sir. Pag ang sasakyan po, nasiraan, naka-illegal park po kayo.
ha? Susi?
Opo, ayusin po natin. Wala po.
Sa totoo lang, kayo na pa ito natikitan.
O, sige lang, paano gagawin natin? Oo, wala eh. Dali mo na ba sa akin mamaya? Dadalhin yan.
Sa impounding po, sa Tumana po.
Saan po yun? Sa?
Tumana po, Tumana. Pwede naman kayo sumama para hindi kayo mahirapan pumunta.
Saan?
Kasi bawal po yan eh. Kanina pa po kami dito, naghanap po kami ng driver.
Kasi nga po, eh, isipin mo na lang po sa, sa edad ko to, wala nang tumulong, iniwan na ako dito. Diyan po ako tumulak, oh.
Tay, tay, sana maintindihan nyo rin po. Pag pinabayaan namin kayo, ano sasabihin ng mga tao?
Kapraso lang naman po eh.
Hindi po, kahit kapiraso, alam mo yung panahon na kapiraso lang, pwede na yan. Eh yun nga po yung inaayos natin eh.
Eh di, ang akin naman po, sana konting konsuelo, konti sa katulad kong edad. Eh, hindi ko man maitulak.
Eh pa, sir, tinan mo, hindi nga umaandar eh.
Tinulak na nga po doon, sa gitna, oh.
Opo.
Naawa nga sa akin yung iba, tinulungan ako eh.
Eh sa, sana sa gas station nyo po pinadala. Tapos kung ipaparada nyo man lang, sana nakiusap kayo na maayos, hindi po yung nakaharang.
Kaya nga, tumakbo, tumakbo kaagad ako doon sa kabila, ayan ang bateryahan, oh.
Opo, eh wala rin silang parking doon. Ah, hindi, meron. Sana doon nyo na lang pinadala.
Hindi, hindi, eh, eto nga po yung tao, oh. Ayan, oh. Palitan ko lang isang baterya bago.
Eh ang problema, iniwan niya dito, kanya pa kami naghahanap ng tao, wala rin driver.
Ayun lang. Hindi, hindi ko alam, sir, ha.
Oo, yun, oo.
Kasi tumakbo kaagad ako, sir, eh. Ayan lang kasi, tinakbo ko kahit bawal tumawid dito, oh.
Eh yun po, siya na rin po nagsabi, ayun lang. Kasi nga po,
Oo nga po, iniwan ko nga po. Sabi sa akin, ang ano ko lang po sana sa inyo, konting konsidera sa, sa edad ko.
tay, ganito, ma tay, makinig po muna kayo, ha?
Opo, opo, opo.
Ang sasakyan, pag naka-illegal park, tulad po na nangyari yan, may nakaharang po kayo, walang malakaran ng tao.
Hindi ko nga po.
Hindi sir, makinig po muna kayo sa akin, ha?
Oo, sige, sige.
Papaliwanag ko po sa inyo. May lisensya naman po kayo?
Meron naman po.
Patingin nga po ng lisensya nyo.
Ang tao nga naawa sa akin sa gitna, oh.
Opo, naiintindihan po natin yan.
Na, nakita nila.
Pero ipapaliwanag ko po sa iyo para sa susunod, hindi po tayo magkamali.
Nakita. Oo, na, na,
Patingin lang po ha, verify ko lang po. Sige, ganito po yan, tay.
opo.
Iniwan mo yung sasakyan mo, nakapark dyan, ang problema, naharangan ng bangketa, naharangan yung gutter ng kalsada, which is bawal po yun.
Oo.
Ngayon, nalaman natin, nasiraan pa po kayo. Ang problema, hindi rin naman po umaandar, so stalled.
Kasi, <laughs> oo, naintindihan ko na po na ako may nagkaroon ng kasala.
Ito nga po tayo, makinig po muna kayo sa amin. Okay ko na in... Opo.
Pero ang akin naman po, konting konsuwela. Sa edad ko to, hindi ko na maitulak.
Oo nga po, naintindihan, naintindihan po namin yun. Pero ang problema, hindi naman natin pwedeng pabayaan at hayaan lang po kayo dyan.
Kaya, kaya,
Kasi magiging hindi po tayo patas sa mga tao na
kaya nga, oo, alam ko na po yun, nagkamali. Kaya ang akin po sana konting ano. Bawal nga yata tumawid dito, tumakbo. Ah, ayan ang baterya, no? Takbo ko.
sana po, nung nakita nyo nandito kami, iniwanan nyo ginagawa.
Kaya nga nagmamadali nga kami.
Lagpas po sa limang minuto, ang tagal ko po dito, sampung minuto po ako dito.
Ay kasi ang dami nga po nanguhuli.
Ay.
Akala ko safe na ako ng konti.
May kapraso nga lang. Naka...
Tay, pag kayo po ay nagkaroon ng lisensya, tulad po nito, may lisensya po kayo, alam nyo na bawal po harangan ang bangketa at ang gutter po ng kalsada.
Oo nga po.
Ngayon, sana nakita nyo po na may nag-enforcer, nanghuhuli, sana po binitawan niyo yung ginagawa nyo, tumawid po kayo, nagpresenta po kayo ng lisensya, nagticket, tinulungan namin tayo ayusin. Eh, ang problema, lagpas-lagpas na po sa pakonsuelo ng limang minuto.
Kasi nakita ko nga po nanguhuli.
Ayun nga, ayun nga po.
Oo.
Eh, tay, ito na po ah.
Kaya, daling-dali na ako.
Tay, ma, tay, ito na po. Tay, ito na po. Nakita mo na na may nanghuhuli. Pero hindi mo pa rin ginawa ng paraan para pumunta po dito at makipag-usap sa enforcer.
Ah, nagmamadali nga po yun, no?
Eh kung nagmamadali po, hindi po kaya aabot ng ano, sampung minuto.
Kasi doon umikot eh, oh. Sabi ko, tatawid na lang ako, may nanguhuli. Sabi niya, sumakay ka na, baka masagasa.
Nay, hello po, Nay.
Baka, baka raw mabangga ako rito.
Salamat po.
Kaya inangkas na pa ako doon, umikot.
Oo. Hindi, pero tay, kung ganun, ka, kung ganun lang po, nakita nyo, umikot po kayo, wala pa pong limang minuto yon.
Kasi,
Ang lapit lang po. May video po kami, makikita nyo, lagpas-lagpas po tayo.
kasi naka-stop po roon.
Opo.
Tatanggalin na nga.
Sama na lang po kayo, ito po ang lisensya nyo, ha?
Hindi, eh, dalhin niyo na lang po. Eh, sasabihin ko na lang sa amo ko.
O sige po, wala po problema.
Eh, basta, eh, nandito po ba yung address?
Ayan po.
Ah.
Andiyan po lahat, pati number, kumpleto.
Hmm.
Kung sino pong kailangan yung tawagan. Kung gusto nyo po makita ang ebidensya, video, kumpleto naman po.
Ah.
Wala po kasing sakayan dito. Andun po ang sakayan sa may bus terminal. Tay, saglit lang po. Saglit lang, saglit lang, saglit lang. Saglit lang po. Pera po muna ng lisensya. Napakalaki po na nakalagay. No loading, unloading zone po. Dito pa po kayo nagbabak. Pwede po ba? Maaari po pera muna ng lisensya. Ang laki na po. Ayan po, nakalagay oh. Opo, pera mo na lang po ng lisensya muna ha. Yes po, tay. Pera po muna ng lisensya. Dahil ang laki na po ng signage, nakalagay po, no loading, unloading. Opo, opo. Ikaw, ano ka ba dito? Ikaw yung nagtatawag? Hindi. Hindi ikaw. Pwede po bang ma-verify ang iyong lisensya?
Bawal ba dito, sir?
Pakibasa po. Ang laki-laki po. No loading, unloading. Nasa baba na po.
Hindi kasi yung matanda yung ano eh.
Kahit na po.
Pasensya na, sir. Alam mo na.
Pag hindi po kayo hihinto, wala pong sasakay.
Pasensya na, sir.
Kaya nga ng isa pang paninikit.
Dapat kayo mismo, nagmamaneho kayo ng taxi, dapat kayo mismo alam nyo ang tama at mali. Kung nakita nyo no loading, unloading, huwag na kayo magsasakit magbababa, di ba? Uy, tara. Kailan po ng lisensya. Kunin yung lisensya. Pakiharang nyo to. Kunin nyo. Kailan po muna ng lisensya. Nakasapatos ka? Ikaw rin. No driver's uniform.
Nadali ka! Pinapauna mo pa kami, ha?
Akala ko kasi papasok sa loob.
<laughs>
Oo naman.
Pinapanood ko na lang si Sir Gab sa bahay lagi. Ah, yes, sir. Nadali pa rin ako.
Ayan, thank you, thank you. Halika po, sa gilid tayo.
Nanonood lang ako. Nasa harapan ko na si Sir Gab.
Nadali ka!
Nadali ako.
Hello po. Asan yung cellphone?
<laughs> Sige po! Sige po, sige po. Ngayon.
Thank you. Ingat kayo. Hello po. Ay, halika. Halika.
Thank you.
Thank you. Ingat ah.